Hi guys! Tara samahan niyo akong tikman itong kilalang native delicacies dito sa Pilipinas na bukod sa napakamura lang eh masarap pa, kaya pala nakaka three thousand pieces sila at sa isang araw lang yan. Ito ang Irene's Native Delicacies na fifteen years na. Kaya naman pagdating sa tupig at bibingka eh kilalang kilala na sila dito. Na-feature na nga rin sila sa mga T V stations, ultimo politician binibisita rin sila dito. Dinadayo rin nga daw sila ng taga malalayo at kapag magtatanong kayo kung saan masarap bumili ng tupig at bibingka, sila yung laging nire-recommend. Kadalasan nga daw ng mga bumibili sa kanila e bulto-bulto. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
So guys, nandito tayo ngayon sa may tupigan. Isa sa mga sikat sa kanila dito. So tatry natin yung tupig nila dito. May dalawang klase. Ito yung classic, merong ube. So sampung piso lang ang isang order nito. Mapa, may flavor man or yung classic, sampung piso lang. three days daw tumatagal to. At alam nyo ba guys, sa pinakamaraming ginawa nila sa isang araw ah, three thousand pieces. Ang pinakamahina na nila, one thousand pieces. Sobrang dami umuorder sa kanila everyday. Yung iba pa nga daw, nabibitbit pa hanggang sa ibang bansa. Tsaka maraming bumibili dito sa kanila kasi highway, daanan ng mga bus. So talaga nagsa-stop over dito para bumili ng pasalubong. Oily kasi nyog eh. Yan. Yan. Mataba yung tupig nila dito. Yung natry ko sa Manila, pahaba eh, pero manipis. Hmm? Lasa mo yung gata. May tamis, pero hindi sobra. Balanseng-balanse lang. Tapos saktong-sakto lang yung gamit nilang malagkit. Malambot pa rin siya at slight na chewy. <laughs> Perfect snack, perfect pampasalubong. Kaya every time may dadaang bus dito, marami daw bumababa na pasahero para bumili sa kanila, pampasalubong. Eh, may mga nyog pa. Ayan. Hibla ng nyog. Lambot. Ah, ito namang ube. Dito ako excited eh. First time ko makakatry ng tupig na ube. First time. Ang dami natin first time dito sa Ilocos ah. Sobrang nakakatuwa. Talagang blessing na tinuloy natin tong trip na to. Una, amoy ko na yung flavor niya. Ubeng-ube. Mmm, ang bango. Eh, sampung piso lang din to.
Mm. Mm. May cheese? Nagulat ako. May cheese pa sa loob. Ang sarap. First time ko makatry ng tupig na ganito. Ube with cheese pa. Mm, galing. Nakakatuwa tong Ilocos trip natin. Sobrang saya lang. Kasi ang dami nating na-discover. Ang dami nating natutunan. Sobrang rich pa rin ng culture nila dito. Mas masarap pa siguro to kung bagong luto. Yung mainit-init. Kasi ngayon, yun yung naka-display dito eh. Siguro kaninang umaga pa to. Masarap pa rin, malambot pa rin. Pero syempre, hindi na siya as malambot pag bagong luto. Pero malambot pa rin, ayan oh. Ayan. Everyday fresh naman tong ginagawa nila at everyday nasa-sold out sila. So, hindi nyo kailangan mag-alala sa freshness nung bibili nyo dito. Syempre, mas masarap lang at perfect kung mainit mo makakain. Diba? Mm. Uh, so, itong itatry naman natin yung bibingka nila. Yan. Actually, guys, ito, yung ingredients nito, same sa tupig. Iba lang yung shape niya at merong mani on top. Same ingredients yung ginagamit, malagkit at nyug. Yan. Wow. Ganyan kalambot pag bagong gawa. Mm. Siguro dahil mas makapal, mas creamy to. Tsaka bagong luto kasi natin na-try eh, kaya sobrang lambot niya. Masarap din. Ayan o, ang lambot. Ayan. Ayan yung lambot niya. Mm. Masarap din. sixty pesos lang. Pwede na. Eh, grabe yung process eh. Tsaka masarap. I suggest lang, bagong luto. Para mas malambot at mas masarap. Lasa nyo yung pagiging creamy niya.